Pre, tahimik boss oh. Generator.
Saksak natin.
Saksak-saksak ko.
five seconds response niya.
Patay na, pero di namatay yung ano, electric fan. Tapos patay mo ulit dyan. Run out ulit.
Mamatay yung electric fan.
Namatay yung electric fan, U P S sasalo dapat. Tapos mabubuhay genset. Up na ulit yung generator dito. Ay, U P S pa rin talaga dapat. Ah.
Para walang downtime, no?
Hmm. Agad na ulit. Okay. Satisfied.